Pinalilinis na ng Department of Transportation ang mga baradong daluyan ng tubig malapit sa North Luzon Expressway upang maiwasan ang mga pagbaha. Partikular na inatasan ng DOTr na maglinis ng mga baradong daluyan ng tubig ang NLEX Corporation, katuwang ang mga lokal na pamahalaan ng lungsod ng Valenzuela at Meycauayan, Bulacan. Ito'y upang hindi na maulit ang pagbaha na naranasan kamakailan sa NLEX dulot ng magkakasunod na bagyo at habagat. Sa pagsisimula ng paglilinis ay sako-sakong basura ang nahakot at nadiskubre din na bumabaw na ang mga daluyan dahil sa namuong burak.
Ang importante lang dito, kailangan bilisan kasi habang hindi pa bumabagyo ulit, hindi pa lumalakas ang ulan, eh, minimize na natin yung bara.
Ang tinig ni Transportation Secretary Vince Dizon, nagpaabot na rin ng tulong ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at ipahihiram ang kanilang mga heavy equipment at mga tauhan.
Pag naipit kasi yung traffic at nag-extend dito sa Balintawak hanggang EDSA, marami po tayong kababayan din na naiipit sa traffic.
Ang tinig ni MMDA Chairman Romando Artes.